Ah! Mahal, mahal. Tingnan mo to, oh. Yan, oh. Legit kaya yan kasi. Oh, tingnan mo ha.
Oh.
Yan, oh. Ilalagay nila yan dun sa braso nila at hindi makuha yung baso, hindi mainom.
Lo.
Tingnan mo, tingnan mo yan, yan, oh. <laughs> Hindi kinaya, oh. Tingnan mo.
Grabe naman yan.
Yan, yan, tingnan mo yung isa. Yan, yung isa. Lalagyan din. Yung, yan yung pang-massage, di ba?
Pang massage. Eh, ba't nasa braso?
Oh, oh. <laughs> Hindi kinaya. Eh, yung isa, oh.
Lo.
Oh. Oh. Oh, di ba, oh.
Oh.
Legit kaya yun?
Eh, one?
<laughs> Try nga natin, try natin.
One lang.
Ako lang. Ako muna. <laughs> Number two lang daw, mga lodi, ha. Okay. <laughs> Teka.
Gawa mo.
Nakaya. Teka. Papaganto kayo. Teka. Okay.
Gawa mo.
Number two, number two. Naganon, naganon kusa.
Bakit?
Ah! Nagkayon.
Masakit?
Hindi naman masyado. Okay. Ah! Okay, ikaw, number one lang.
Number one!
Okay, number one. Number one, liwanag ko. Number one.
Number one, number one.
Okay.
Yeah!
Okay, number one lang. Kukunin mo yung baso, ha?
Magkano?
one thousand.
Sige.
Okay.
Ah! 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 Ma! Ma! Sakit! Ang sakit!
Eh, challenge nga, regare.
Ang sakit!
Ah, ito. Tatry ko kung makukuha ko talaga. O, number two. Yan. Kahit number three, ha? Number three.
Ang sakit!
Ano ba?
Ang sakit naman yan!
Ay, yung iba naman, yung iba. Di, baka ring,
Wala bang normal?
are, ring bit lang, ang bit. Try natin.
Ano yan?
Are, are, need.
Boy, ang sakit!
Testing. Hindi, oh.
Ayoko na!
No. Number one lang. Try lang. Huwag mong itikom. Okay.
<laughs> Mama! Ah!
<laughs> Ala.
Ma! Aray ko! Parang kuryente!
Ito, last na to. Ah, ah, talagang hindi kaya. Hindi kayang kunin, hindi makakainom. Okay.
Sakit.
<laughs> Ayun, pet. Ala, hindi may gala. Ah, hindi may gala.
Sakit nun.
Hindi may galaw. Basta lang naka-steady siya pag iyon. Pag yung need. Teka, o, mo ha.
Ay, number one. <laughs> Ano
Ay.
Pawisan.
<laughs> Pinawisan. Ito na. Are, pwede pala ito. Ah! Yan na! <laughs> Ala, hindi nga kaya. Ang galing naman ito. Sa likod ko na lang ilalagay ito.